Maaliwalas na kapaligiran, mababakas ang nakalipas, antigong simbahan, mula kasaysayan, relihiyon at kultura, at masayang paglalakbay. Lahat ng yan ay matutunghayan at mapapanood dito sa Magandang Buhay mga kaharhar! Welcome sa ating panibagong vlog! At kayo nanonood ngayon sa KweenHaruTV. Yes! Mga kaharhar, tayo ngayon ay bumabagtas sa kahabaan ng Imus. So speaking of that, Imus, tayo ay pupunta sa pinakakilalang simbahan dito sa Imus, Cavite. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tara na! Sama na! Gora na! At rampa na! Dito sa Imus Cathedral. Mga kaalaman na dapat alam mo. Ang Katedral ng Birhen del Pilar o higit na karaniwang tinutukoy na Katedral ng Imus o Imus Cathedral ay isang katedral ng Simbahang Katoliko sa lungsod ng Imus sa lalawigan ng Cavite. Ito ang nagsisilbing luklukan ng Diocese ng Imus na sumasakop sa lahat ng parokya sa Cavite. Ang kanilang patron o patron ng lungsod at ng diocese ay ang Birhen del Pilar o Nuestra Señora del Pilar. Ipinagdiriwang taon-taon tuwing Oktubre 12 ang kanilang kapistahan ng kanilang lungsod. Ang simbahan ay nakadisenyo sa estilong Baroque architecture. Ito ay tinatag taong 1795 at may tandang 171 years old. So, ayan ang ating munting kaalaman na dapat alam ninyo. So mga ka-RR, pagpapatuloy na natin ang pag-iikot dito sa Imus Cathedral. At Michikel, no? Dapat malaman natin kung ano yung mga dapat nating makita rito sa loob mismo ng Imus Cathedral. Let's go!
At yan mga ka-RR, ang pag-iikot natin dito mismo sa loob ng Imus Cathedral. So let's go naman tayo. Ngayon naman, pupunta naman natin ang kanilang pinagyayabang at pinagmamalaking plaza sa Imus. Sa harap lang ito mismo ng Imus Cathedral. Actually, makasaysayan daw ito eh. Let's find it. Come on! Let's go! But wait guys, mga ka-RR, tingnan muna natin itong pinagmamalaki rin nilang mga bell na noon-noon pa mismo yung kanilang mga bell na ito. Ayan, no? Mga makasaysayang bell. Saksi sa mga nakalipas na panahon. Kung makapagsalita lang ito, talaga namang ikukwento niya lahat-lahat ang mga na kanyang nasaksihan dito sa Imus, Cavite.
Talaga, Charmin?
So may heart? At syempre mga ka-RR, hindi rin namin pinalagpas ang pagpunta sa kanilang plaza. So, papunta tayo ngayon sa plaza ito. At alamin natin kung ano yung makikita pa sa kanilang plaza. Mula sa simbahan ng katedral, guys, mga ka-RR, konting kembot lang, isang tawid lang mula doon, papunta rito sa tinatawag nilang Bantayog Monument. Yan. Ayan ang kanilang landmarks. Kung mapapansin nyo guys, maliit lang yung kanilang plaza pero maganda at malinis naman ito.
Yan. Yan ang Bantayog Monument. At ito guys, o mga kaharhar, ang bantayog ni General Licerio Topacio. Ayan, no. Sa gitna mismo yan ng, ano, no, ng plaza ng Imus. Beside niya yung cathedral, sa likod yung, yan yung mga yellow na yan, yung building na yan. Yan yung dating kinaluluklukan ng Imus City Hall. Ayan. At mula rin sa bantayog ni General Licerio Topacio, tanaw na tanaw natin mismo dito, kitang-kita ang simbahan o Imus Cathedral. Yan guys, ang payapang paninirahan dito ng mga mamamayan sa Imus, Cavite. Simple at payak, pero masaya daw sila. Sana all masaya! At yan mga kaharhar ang kabuuan ng ating pag-iikot dito sa plaza at sa Imus Cathedral. Kung nagustuhan ninyo ang ating video o ang ating vlog ngayong araw na ito, just please hit the like, comment, and share na rin kayo ng mga opinion ninyo para mas lalo pa natin mapaganda ito ang ating pagbablog. And don't forget, syempre, no, subscribe kung kayo ay bago pa lang sa ating pagrampang ito. So guys, no, baka malay nyo one time sa bayan nyo naman o sa inyong mga lungsod naman kami mapapadpad. So hanggang dito muna lang tayo mga ka-harhar. Huwag kayong malulungkot, no? Babalik pa rin naman tayo sa mga susunod na araw para bigyan kayo ng panibagong rampahan, galaan, at syempre, gurahan, no? Para sa ganoon, tayo ay pa rin ay magkakasama dito sa ating paglalakbay. So hanggang dito na lang muna ang ating video, guys, mga kaharhar. So mula rito sa Imus Cathedral, lungsod ng Imus, lalawigan ng Cavite, hanggang sa muli! Paalam! Shout out time! Thanks for watching! Subscribe!